Viral ang video ng away sa parking lot sa NAIA Terminal 3. Nagwala ang isang pamilya dahil hinarang ng nag-double park na AUV ang kanilang sasakyan.
Mura ang inabot ng driver ng AUV na isa palang buntis na kinailangan lang daw noon na magbanyo.
Maiinit na ulo at maaanghang na salita ang bumungad sa babae sa viral na video na ito.
Sorry po, sorry po. Oh! Sige, pala mo!
Kuha po ang video na yan sa parking ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 noong October 31. Ang dahilan kung bakit galit na galit ang pamilyang ito, naharangan kasi ang sasakyan nila ng silver na AUV na minamaneho ng buntis na ginang na nagpunta lang daw noon sa banyo.
Sorry po. Oh!
Naka-double park kasi ang sasakyan ng buntis na ginang, pero makikita rin sa video na meron siyang iniwang note at contact number sa bintana ng kanyang sasakyan. Pero sagot ng nagwawalang pamilya,
Mga harang, kahit buntis kayo! PWD rin kami! Sorry po.
umani ng samot-saring reaksyon ng video na yan sa social media. May mga nagsasabing hindi raw talaga dapat nagdo-double park anumang oras para iwas abala, habang may mga nagsasabing sana raw ay pinagbigyan na ang buntis na ginang dahil sadyang hirap magpigil ng ihi ang isang buntis. At ang iba, galit na galit sa inasal ng pamilyang nanigaw. Nag-issue na ng opisyal na statement ang Manila International Airport Authority kaugnay ng insidente. Kasalukuyan na raw iniimbestigahan ang nangyari. Nagsampa na rin ng reklamo sa Airport Police Department ang buntis na ginang. Bukod kasi sa pagmumura, nagkaroon din daw ng mga damage ang sasakyan niya dahil sa nangyaring komprontasyon. Tukoy na ng ilang netizen ang pagkakakilanlan ng pamilyang sangkot sa insidente. Sinusubukan natin silang hanapin para mahingi ang kanilang panig pero deactivated na raw ang kanilang mga social media account. Sinisikap na rin natin kunin ang pahayag ng buntis na ginang kaugnay ng nangyari.